Ay, ano ba yan? May pasok na naman bukas. Nakakainis talaga. Boring naman eh. Ay, alam ko na. May GM nga.
Kilala niyo ba si Iyo?
Oo.
Di ba? Ang pangit niya, ang laki ng ulo.
Talaga kaya?
Hindi niyo ba nahalatang bakla siya? Di ba? Oo, di ba? Ang pangit niya talaga.
Oo. Pangit nga.
Nakakainis siya. Akala mo kung sino siya, no?
Nakakatawa talaga yun. Alam nyo, buti na lang pumunta kayo dito kasi ang boring kaya wala akong magawa kanina. Eh, teka lang, wait lang, teka lang.
Bakit?
Nag-GM si, ano, si Candy. Yeah.
Anong sabi?
Ano sabi? Teka lang. Ang sabi niya, bukas kita tayo. Kilala niyo ba yung bago, ay yung bago nating kaklase na si Desiree? Yun, pagtripan natin yun bukas, okay? Kita na lang. Thanks. Sama talaga ng babae ngayon. Pero sige, pagtripan natin.
Go! Like it!
Sige, nakakainis talaga yung mga yun. Pero tara, pagtripan natin.
Tama.
Teka, wala namang ginagawang masama yung tao ah.
Ops, KJ!
KJ!
KJ <laughs> ka, ang pangit mo.
Tama, KJ. Alam mo, kung ako sa'yo, huwag ka na lang sumali kasi hindi ka naman namin pinipilit, diba?
Kahit wala ka, okay lang sa amin.
Kahit wala ka, kaya namin gawin yun.
Tama!
Uy, yung thesis ha, tapusin ko na yun. Halika na, halika na, may gagawin pa tayo.
Si Candy.
Guys, nag-text si Candy.
Ano daw?
May sakit daw, hindi makakapunta.
Ay, shit. Ano nga ba nakakainis dyan eh. Siya mapapasimuno.
Siya yung wala.
Tapos, siya yung wala. Pero sige, tayo-tayo na lang.
Go!
Sige, trip ko rin naman ngayon eh. Wala nang atrasan ha.
Uy, ayoko, ayoko.
Oo ba?
Parang naaawa ko kay Desiree.
Diyan na naman tayo.
Ang KJ mo talaga.
Sige na nga, umalis ka na.
Promise.
Umalis ka na. Bago pa ako mapikon sa'yo. Umalis ka na. Babalik ka. Umalis ka. Kakainis talaga yung Eremes na yan. Daming alam, pasali-sali.
Ang KJ, no?
Kaya nga.
Nakakainis yun.
Tagal ni Desiree. Eh, ayun na ata, oh.
Ayun nga.
Ayun na ata. Tara, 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 tara.
Guys, go na.
Sige, sige. Ayan na.
Tama.
Ay.
Uy, si Amin na yan!
Et, bakit? Bakit?
Amin na!
Ba't ko kukunin to? Guys, hawakan niyo siya.
Amin na! Uy!
<laughs>
Tito, sunugin mo na yan! Bagay sa kanya.
Wawa. O, hindi pwede. Wow, cheers! Cheers ako dyan!
Dougie, fresh like Dougie, fresh like Dougie, fresh, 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 fresh like.
Okay, take a look at my swagger. So on point, feeling sharp as a dagger. When it come to fresh, look, homie, I'm a vet. Chain, chain round my neck, make you haters upset. Bad boy like my homeboy Puffy.
Ano na yan, oh?
Malakas yung tama niyan.
Sayaw-sayaw nga kami kanina eh.
Magkwentuhan tayo. Magkwentuhan na lang tayo para masaya. Oo nga pala, ano nga ba nangyari kay Desiree?
Ay, nako, huwag mo nga banggit-banggitin sa akin yung pangalan eh. Sagwa, nakakairitan mo yun.
Huy, huy, wag mo akong inaartehan ng ganyan.
Nakakainis.
Akala mo, dahil sa atin, nasagasaan yung babaeng yun.
Ayun gagawin natin. Trip nga, di ba? Diyos ko naman.
Ano ka ba? Aksidente lang yun. Pati ba naman yung pagkasagasa na napagtripan, di ba? Ang pangit. Alam mo, feeling ko, nakukonsensya na ako sa ginagawa.
Hindi mo kailangan makonsensya. Lahat naman tayo may kasalanan.
Anong lahat? Ikaw lang.
Ako? O bakit?
Ikaw pa talaga.
Nakasama kayo, di ba? O, di ba nakasama kayo?
Pero ikaw yung nagpasimuno.
Sumang-ayon kayo. Oo, ako.
Pero ikaw ng pasimuno.
Ikaw!
Hindi, di ba ako? Oo, ako. O, di ba? Siyempre, sumang-ayon naman kayo. Hindi ko kasalanan yun. Ay, nako, lagkit ko na. Nakakairita, nakakainis. CR nga muna ako, ah.
Sige.
Sige, bilisan mo ah.
Oo, wait lang, sure.
Pause.
Oh my... Sino yan? Sino yan? Oh, kilala ko yan! Kapatid yan ni Desiree na pinagtripan natin!
Ano, nakapagbihis ako. Lagkit talaga. Nako. Ano nangyari sa kanila?
Kayo sa ginawa niyo sa kapatid ko.
Magbabayad kayo.
Wag! Maawa ka. Wag!